Mas lalong hindi kagandahan talaga mga idol dahil uh, maliban sa nag-overheat itong uh, sasakyan natin, itong dala natin na sasakyan na Honda City, nag-overheat pa itong cellphone ko mga idol. <laughs> Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Welcome muli sa aking channel. So ito mga idol, uh, siya nga pala, hindi kagandahan yung araw ko ngayon mga idol dahil uh, uh, nag-overheat itong sasakyan natin dala ngayon mga idol. At uh, katunayan nga, galing tayo ng terminal, uh, ng airport Terminal two para sunduin yung isa sa mga bus namin. Subalit nung uh, dumating na yung bus namin at uh, ready for pick up na sana, pick up na sana natin, uh, ilalabas na sana ako doon sa uh, P-parking sa may Terminal two. Subalit biglang nag-overheat yung sasakyan natin mga idol.
Ah, bigla na lang nag-overheat.
Kaya yun, uh, sabi ng boss ko ay uh, palamigin na lang muna at uh, yun nga, uh, at siya na daw bahala. So nagpa-pick up na siya doon sa ating kasamahan. At yun nga, uh, hinihintay ko na lumamig yung makina para ma-check ko kung ano ba ang uh, problema, ano diferensya, bakit nag-overheat itong uh, dala natin na sasakyan, itong Honda City. At nung lumamig nga mga idol, ayan, uh, may tubig naman doon. Uh, may, na, nagkuha uh, tayo agad ng tubig at uh, tinignan natin yung radiator, binuksan natin yung radiator. Tapos uh, pinaandar natin, saka natin na uh, nilagyan ng tubig, nalalayan natin ng tubig. Uh, yun nga mga idol, at nakita natin kung, kung uh, nakita natin yung problema mga idol, yung uh, radiator fan niya uh, hindi na gumagana. So yun yung problema niya ngayon. Kaya ang ginawa natin mga idol, pinaliguan natin ng tubig yung radiator at pinuno natin. Tapos hindi na muna natin uh, binalik yung takip na radiator para igapang, uh, dandan ko yung tinakbo. At ito, uh, tumatakbo na nga tayo dito sa Skyway. Ito, pababa na ako. Nandito na tayo ngayon sa ano, uh, sa Don Bosco uh, exit mga idol dito sa Makati, dahil dito ko dadalhin ito sa ating kaibigan na mekaniko dito sa auto shop dito sa Makati mga idol. <laughs> So yun ang hindi kagandahan ngayon sa pangyayari ngayong araw sa atin mga idol. At uh, nagloko nga, nag-overheat tong ating uh, sasakyan, itong Honda City na ating dala, para sundin sana yung isa sa mga bus natin. At uh, mas lalong hindi kagandahan talaga mga idol dahil uh, maliban sa nag-overheat itong uh, sasakyan natin, itong dala natin na sasakyan na Honda City, nag-overheat pa itong cellphone ko mga idol. <laughs> Itong ginagamit ko ngayon sa pag-video sa sarili ko mga idol ay nag-overheat din sa sobrang init. So kaya nga, mapapansin niyo na hindi ko na nakunan, hindi natin na i-video yung actual kanina, nandun tayo sa parking nung pag-overheat hanggang makakita ko sa Skyway. Ngayon lang ako nakapag-video uh, dahil ngayon lang lumamig-lamig itong uh, cellphone na to na ginamit. Talagang minalas tayo. <laughs> Minalas tayo ngayon mga idol ngayong araw, pero okay lang dahil uh, talagang ano, ganun talaga, uh, ganito talaga buhay ng driver. Alright, so nandito na tayo sa ano, uh, Makati, dito sa may kanto ng uh, Chino Roces at saka Pasay Avenue. So kakaliwa na tayo dito mga idol. Ayan, pakita ko sa inyo. Ito yung dashboard natin mga idol. So mapapansin naman ninyo na uh, okay na, hindi na siya nag-overheat kasi uh, hindi natin binalik muna yung takip. Uh, tinanggal natin yung takip ng radiator para at least maigapang natin, ma uh, matakbo natin kung saan uh, shop natin uh, gusto natin dalhin. Ganon, ganon ang experience ko na dati at ganon yung uh, turo nga ng ating mga kaibigan ng mga mekaniko mga idol. Yun yung uh, turo nila sa atin. Kaya uh, experience na natin itong ganito. So ito na. Uh, nakakaliwa na tayo dito sa Pasay Road sa Makati. So nga, yun nga, uh, galing tayo ng Skyway. Then umexit tayo ng uh, Don, Bo Don Bosco Escape. Ah, uh, sorry, <laughs> nagkabulol-bulol na naman. <laughs> Umexit tayo dito sa may Don Bosco exit dito sa may Makati. Then ayan, kumaliwa na tayo dito sa Pasay Road mga idol. At dito ta natin to dadalhin sa uh, aking uh, kaibigan na mekaniko. Uh, ayan, at uh, okay, malapit na tayo, patawid na tayo dito sa may uh, Osmeña Highway. Uh, ulitin ko, nandito tayo sa kahabaan ng Pasay Road at uh, Makati. So nakatawid na tayo dito sa Osmeña Highway. Ayan. At uh, ito nga, uh, patungo tayo doon sa shop kung saan uh, natin ipapagawa itong uh, sasakyan nating dala ngayon, itong Honda City. Ah uh, <laughs> ayan mga idol, uh, tinatawa lang natin yung uh, ating uh, karanasan ngayon dahil siyempre <laughs> alam naman tayo iiyak, di ba? <laughs> Talagang uh, napatawa ako kasi ang galing nga ng nag-overheat itong sasakyan, na, sasakyan natin dala ngayon ay sinabayan naman ang nag-overheat yung itong cellphone natin. <laughs> Kaya nga tuloy, ah... Uh, dapat uh, nung doon, nandun pa tayo, nang habang tinicheck natin yung makina kung anong uh, dahilan nung pag-overheat niya, hindi natin na i-video mga idol. <laughs> Hindi natin nakuha ng video. At uh, uh, nakuha, ngayon lang tayo nakapag-video nitong nandito na tayo sa Skyway at malapit na tayo sa Makati nung lumamig-lamig na tong uh, ating uh, cellphone na ito talaga naman kasi mumurahin lang din naman kasi ito cellphone natin mga idol. Kaya hindi kayanin pagka sobrang init. Eh nasa labas tayo, sobrang init, sobrang init doon sa parking area. Sobrang uh, talagang uh, grabe yung init. <laughs> So yan. <laughs> Ayun na nga idol. <laughs> Ito medyo malapit na tayo, mga uh, one kilometer na lang. Mga parang ganun, mga one kilometer na. At darating na tayo doon sa shop na ating kaibigan. At uh, ma so, magagawa din itong <laughs> sasakyan natin ngayon. <laughs> Napatawa talaga ako sa sitwasyon mga idol. Talagang anong mayroon ngayon sa araw na to na uh, ngayon ay uh, uh, ano ngayon, May seven. <laughs> May seven mga idol. Nag-overheat sa sasakyan na aking dala. Pati cellphone ko pa naman eh nag-overheat. <laughs> Talaga naman. <laughs> Oh, oh, talaga mapatawa ka mga idol. <laughs> Alright, so ayan, para tayo yung <laughs> uh, uh, ayan. So, <laughs> yan yung karanasan natin ngayon mga idol. At isa pa sa hindi maganda, yung uh, nanood tayo kanina ng hearing sa Senado, parang hindi ko nagustuhan yung ano, uh, yung mga balitaktakan doon. <laughs> Parang ayun mga idol. <laughs> Kaya siguro nag-overheat pati yung uh, sasakyan natin dala kasi uh, hindi nagustuhan yung mga komento ng mga walang kwenta natin senador. Ang galing lang talaga sa uh, pagkahalala, pag ano, pagka-during ng sila yung humingi sa atin ng boto. Pero uh, panahon na mga ganito na ano, may mga problema yung bansa natin, wala na, wala na. Nakalimutan na nila yung taong bayan mga <laughs> idol. Ayun, napunta tayo sa politika. Alright, so andito na tayo mga idol. Uh, may may update ko kayo pagka ano natin, ayusin lang natin ito sa sasakyan natin. Okay, so yan, nandito na tayo mga idol sa shop. Wala kasi siya.
Ah, anda siya mo mo.
Ha?
Lupok siya, anda na siya.
Oh, yan yun nga. Oh.
Ah, anda na naman siya. Kaya ka niyan. Kaya nag-overheat dahil yan.
So, ito yung problema mga idol. Yan. <laughs> Yan yung problema. Oh. Itong pan, radiator pan ba, di ba?
Oo.
Radiator pan, tama? Kasi ito, auxiliary.
Ah.
Ito yung sa aircon, di ba?
Aircon.
Oh, so, ayan. So, ayan mga idol. Uh, tama tayo, radiator pan nga yung uh, diferensya. Ayan, uh, nandito na tayo. Buti na lang. At uh, maraming maraming salamat talaga. Maraming maraming salamat talaga sa Panginoon at na naigapang natin <laughs> ngayon. Nakarating tayo dito sa shop ng aking kaibigan. At ayan, okay na, safety na tayo dito. Alright, so ayan. Yan yung uh, ito. Ito yung diferensya ng mga idol, yan. Radiator pan. So yan mga idol, inumpisa ng uh, palikutin ng ating kaibigan. Ating kaibigan mekanikong kalbo, yan. <laughs> Ayan oh. Bait yan mga idol. Hindi lang sumabait yan, magaling pa yan. Oh, pero galing yan. Ayan, baka gusto niyo pagawa dyan dito, kontakin lang niyo tong kaibigan, kaibigan kong kalbo na yan. Kaway-kaway naman, bay. Oh, yeah. <laughs> So, yan, uh, at uh, dinamay na rin natin yung paggawa to, ito, dahil uh, yun nga, itong uh, itong takip dito to sa ilalim to, parang uh, mudguard, ay pinatanggal nung <clears throat> Nung kasamahan kong driver na nung nagpagawa siya, nagpa-change oil siya, hindi niya pinabalik. Kaya yan, ah, ipapag, ipakabit na rin natin para okay na, malinis na yung ano. Eh, talaga naman yung mga kasama natin driver mga idol, oh. So ito. So cover to dito sa yan, sa side dito sa ilalim. Yan, dyan dito yun sa gulong yan. Yan, ganun yan dyan. Yan, nakita niyo yan mga idol. So yan. Oh, yan. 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 Yan yan, dyan yan siya nakapwesto. Yan. Parang uh, mudguard. Oh, parang engine cover na rin. So yan, ipasama na rin natin sa paggawa para okay na tong sasakyan na to. Kasi yun nga, uh, matagal-tagal din natin na hindi nahawakan tong uh, unit na to, itong Honda City mga idol. Ito yung dati kong hawak. Ah, uh, dalawang taon mahigit ko to nahawak mga idol, itong uh, Honda City na to. At maayos to no, nung hawak natin. Ah, uh, kaya nung uh, nilipat tayo sa ibang unit, ay medyo napabayaan na tong unit na to. Kaya ito, nagka-problema na tuloy. <laughs>
Order mo to? Tinanggal ko na ah. Okay pa to, may biyahe pa itong ano, anong po.
Uh, yan. Ikinabit na natin kaibigang mabait na kaibigan nating mekaniko. Okay lang ba sabihin pangalan mo bay?
Oh.
Ano? Ito pala si, ang pangalan nito ay
Eliakim Valiente. Eliakim Valiente.
Eliakim Valiente. Yan, Eliakim Boy Valiente. Ah, masikat siya sa pangalan niyang Kuya Boy. <laughs> Hindi, hindi nga sa biro mga idol. Ah, believe ako dito sa kaibigan ko tong mekaniko na to. Hindi yan pambubula dito sa kaibigan ko. Ano sir?
Taas eh.
Ha? Oh?
Mahal, masyado mataas.
So ito ba talaga yung ano? Ito ba talaga yung presyuhan?
Oo, mataas nga sir.
Ha?
Mataas. Original kasi.
Original.
So, hindi raw pwedeng replacement eh.
So, original Japan talaga to.
Issue pa po.
Ha?
Opo.
Na makita ni boss.
So ito na mga idol, dumating na yung in-order nila na uh, motor ng radiator fan.
Oh, dali, dali lang. Ano oras na makalis tres na. Alas kwatro, tres y media, tapos na.
Ha? Made in Japan to mga idol, original talaga to.
Mga bago mag alas tres y media, natapos na. Ay, mga alas kwatro.
At ayan, na kinabit na nila yung motor doon sa mismong uh, radiator fan.
Ay, alas tres. Mga kaibigan, ito po ang kinakabit na po ni Paring Michael yan, Paring Michael.
Mahal pala niyan, no?
Mahal. Original kasi bay, mayroon ba yung ano bay?
Ito na yun ang bago. Ayan.
Pero local. Kasi kung hindi ka makatakbo, pupuntahan kita. Sabi ko na nga, naghanda-handa na ako eh, kasi pupuntahan kita eh.
Anong sasakyan mo?
Eh, hi eh.
Ay, is?
Oo, kaso dalawa kami kasi baka mamaya ma hirap paghanap ng ano.
So ayun na mga idol, kinabit na nila yung bagong uh, radiator fan. At uh, yan, uh, ibinalik na rin nila pagkabit yung tinanggal kanina na uh, reservoir ng coolant. So ito na yung kinabit na bago mga idol, yan. Okay na, nakabit na. So lalagyan na lang ng coolant. Hindi mo na tinapon yung tubig, bay?
Alin?
Yung tubig na laman?
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Sige.
Nalo mo lang.
Oo, start mo nga. Sobra na eh. Yan ka rin. Ikot na lang sa'yo ah.
Yan, umiikot na yan. Okay na.
Ikot na lang, boy.
Takip na lang.
So okay na mga idol, tapos na. Napalitan na ng bago yung ating radiator fan. Ayan. Tapos na sa wakas yung ating pinagawa kanina mga idol, yung uh, radiator fan, yung motor ng radiator fan na siyang bumigay kanina, na uh, siyang dahilan na nag-cause ng ating pag-overheat kanina na habang nandun tayo sa parking lot doon sa may airport sa Terminal two. At uh, mabilis lang dahil na-orderan agad ng ating uh, kaibigan na shop ng pisa, nakapag-order sila agad at uh, mabilis lang naman na tanggalin at ikabit yun. No? Okay, so ayan mga idol. At uh, ano ba ang aral dito sa video ko na to mga idol? Ang aral dito mga idol na kung halimbawa uh, mangyari man sa inyo o kahit sino sa atin na uh, tayo mga driver, uh, pag nangyari sa inyo yung kagaya na nangyari sa akin na mga ganon na nag-overheat kayo, so wag lang kayo magpanik mga idol. At and the best, uh, kung halimbawa uh, tumatakbo kayo biglang nag-overheat, so dandahan lang niyo ihanap ng uh, mapagparadahan nyo, yung safe kayo, yung uh, pwede kayo na uh, magparking, mag-hazard kayo doon, and then uh, palamigin ninyo yung makina ninyo. At uh, pagkatapos, pagka malamig na, saka niyo uh, tanggalin at uh, buksan yung radiator, tanggalin ninyo yung takip, tapos uh, subukan niyo uli na paandarin. Kapag malamig na yung makina, subukan uli niyo na paandarin, tapos lagyan niyo uli ng uh, tubig or coolant. Tapos alamin niyo ngayon kung anong uh, sanhi o anong dahilan ng kanyang pag-overheat. Ganun lang yung mga idol. At uh, yun lang naman halos kadalasan yung cause ng pag-overheat. Yung halimbawa, uh, may leak yung ating mga radiator, ganon, or uh, uh, barado, o kaya yung uh, gaya nun, uh, bumigay yung radiator fan. Uh, yung isa pa doon sa dahilan yung uh, sira na yung takip ng inyong radiator. Isa din yun sa dahilan ng pag-overheat. Uh, So ganun lang mga idol, alamin nyo. Tapos uh, kung kayang-kaya naman nyo na igapang o dalhin doon sa pinakamalapit na uh, shop na pagawaan na o kaya kilakakilala ninyo, so ganun lang gawin nyo. Gaya ng ginawa ko, uh, tanggalan nyo ng takip, tapos punuin nyo ulit ng tubig yung radiator, and then uh, huwag na nyo ibalik muna yung takip ng radiator, hayaan lang muna ninyo na nakabukas ito. At uh, yun, pwede na nyo itakbo. Isarado lang nyo yung hood habang nakabukas yung uh, walang takip yung radiator, at dahan-dahan yung itakbo doon sa pwede nyo pagdalhan na shop. Ganun lang yung mga idol. Ganun yung uh, uh, technique lang doon. At huwag kayo magpanik mga idol pagka ganun lang ang mga uh, problema. Overheat, overheat lang mga idol. Okay? So Sana uh, may napulot kayo na aral at uh, dagdag kaalaman dito sa video ko na to mga idol. <laughs> Ayan, kahit uh, medyo uh, pasensya na, patawa-tawa lang tayo sa video na to. Natawa lang kasi ako kanina mga idol, gawa nga ng nag-overheat ng ating sasakyan na ating dala. Ay sinabayan pa nitong uh, cellphone natin na nag-overheat din sa sobrang <laughs> init. Ayan nga mga idol. So ayan. Uh, okay, so maraming maraming salamat sa inyong lahat at lalo na sa mga uh, bago kong subscriber, sa mga bago kong followers sa aking uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, pagpalain kayo na Maykapal. Ayan. So hanggang sa muli, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe na lang, paki-like, paki-share at paki-hit na rin ating notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang uh, bagong video. Okay? Bye-bye!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.